Sa totoo lang, there are more than twelve or a dozen effective ways para talagang habulin ka ng ex mo. Literal na bumalik siya sa'yo. One of them, of course, is the no contact. Lagi naman po nating ikinukwento at binabanggit dito. Pero despite sa sakit at nahihirapan tayo ngayon, alam ko sa isa sa mga pinapangarap natin yung what if kung habulin at yung ex natin sa ngayon ay bigla tayong pangarapin, biglang mag-reach out, biglang mag-share ng realization, and then immediately come back. Pwede natin gawin ito mga utol at yan po ang ibabahagi natin sa araw na to. Pero alam nyo po ba na one of the most effective para magawa ito ay kailangan ma-set up po natin at mapaniwala natin ng ex mo na maraming taong nangangailangan o naghahabol sa iyo. Make other reliable or important or special people to chase you mga utol. Malaking tulong dito yung mga pamilya natin, malaking tulong dito yung mga kaibigan natin, especially kung halimbawang mutual or connected din po ang mga to sa ex natin. Pagka naramdaman kasi ni ex na those people are interested sa'yo sa pamamagitan ng Facebook for example, na makikita niyang nandun sila lahat nakasupport sa'yo, nandun silang lahat na nagpo-post at masayang kasama mo kapatid. And then kung halimbawang ikaw ay may pinopost or ina-upload, ay nandun po sila para mag-comment mga utol. Pwede mong kausapin yung mga solid friends mo, yung talagang alam mong very loyal and supportive sa'yo, na talagang maiintindihan po nila yung current situation ninyo ng ex mo. Pwedeng yung mga malalapit sa'yo ay kausapin mo muna for a while na samasamahan ka, samasamahan ka sa objective and mission na to. Kasi pwedeng magkakasama kayong nagja-jogging, pwedeng magkakasama kayong nagbabasketball, or even kung ikaw ay babae ay nagva-volleyball. Kasakasamang nag-out of town at sabay-sabay ngumingiti mga utol. Ito po ay may psychological effect at impact sa ex natin na alam naman po natin na mararamdaman niya of course na na-overpower mo siya, na na-outgrow mo siya. Maraming effective ways para gawin ito mga utol. Pero if you want an immediate result, mga kaibigan, mga taong nakapaligid sa atin ay malaki ang naitutulong. Sa relationship psychology or terms, especially sa breakup, ay tinatawag itong chasing routine. Yung kumbaga para bang maraming taong hahabol sa'yo, papaniwalain mo siya na sobrang maraming taong interested sa'yo mga utol. Kaya nga po effectively sa mga ibang clients ko, pagkahalimbawang may tumutulong sa kanila, for example mga tropa or former colleagues nila na nagpo-post kasama sila, na nagbabar, nagko-coffee, uh, nagna-night out, spending time together mga utol, at nakikita yung saya. Sometimes nagla-live pa nga eh. Kasi ako, based on my experience as a coach, mas effective yung gumagalaw eh, yung video kaysa dun sa picture lang or image lang. Pagka halimbawang ganun ang nangyayari and then nakikita mo na parang nagko-comments or nakikita rather ng ex mo na nagko-comment pa yung mga taong yun, very supportive sila sa'yo mga utol, ang laki ng effect. Kasi ako may mga clients po ako na Ngayon, even kino-complain nila sa akin na, Coach, bakit ganun? Bakit yung ex ko is kasama yung mga mutual friends namin? Bakit parang ang saya-saya nila as if na talagang nandun yung support nila dito sa ex? Of course, sumasama yung loob ng ex mo pag nakikita at nararamdaman niya yon, pero meron po siyang psychological effect. First, yung makita ng ex mo na parang na-overpower mo na siya. Second, nararamdaman ng ex mo na parang all of them ay sumusuporta sa'yo, which means tinutulungan ka nila dun sa struggles na yon. And syempre magkakaroon ito ng effect sa ex mo kasi iisipin ng ex mo na parang nagmo-move forward ka na at natatalo siya, mga utol. Pag ito po ay nangyari, maaaring matapos na po yung isang stages ng ex mo, which is yung anger, hate, o yung mga negative thoughts towards you. Pero imagine mga utol kung ito po ay biglang mararamdaman ng ex mo, mafe-feel niya na napag-iiwanan siya. At alam naman po natin na pagka naramdaman ng ex mo na siya po ay parang nire-reject at naiiwanan, mas mabilis po niyang mararating at matatanggap na siya po ay talo. At magre-resulta nga po sa realization na gusto natin mangyari. Magkakaroon kasi ng isang powerful na motivator or tool kung ito po ay mararamdaman ng ex natin. At ang tawag nga po natin dyan ay selos. Okay, sabihin na nga po natin na romantically hindi naman yun na makikita niya mga utol, yung pagiging romantic mo with a certain individual. Pero syempre po bilang tropa or bilang tao na nandito ngayon sa breakup situation, mararamdaman niya na siya lang po yung nag-i-struggle at ikaw ay nag-i-enjoy. Napakalaking effect nun mga utol dahil mararamdaman niya na hindi ka gumagawa ng paraan to win him or her back. At syempre dito siya magkakaroon ng takot. Halo-halo na eh. Pagka naramdaman ng ex mo to, eventually, mas magiging mabilis yung gusto nating result. Dahil normally during a breakup, may tinatawag tayo na waiting game. Alam natin na kung halimbawa kayo po ay nagkaroon ng breakup at nagkahiwalay, magkakaroon pa rin po ng series of waiting na tinatawag nga po nating waiting game na yung ex natin for sure ay maghihintay-hintay pa rin po yan. Titingin-tingin sa telepono, kakausap even ng mga mutual friends, mag-aabang kung ano yung gagawin natin mga utol. Pero kung halimbawa kayo po ay tatahimik lang, makikita niya to bilang weakness natin. Pero kung makikita niya na kayo po ay gumagalaw at napapansin nga po niya at nararamdaman na napakaraming taong so much interested sa iyo na talaga naman pong hinahabol ka at pumapasok nga po dun sa chasing routine mga utol, babalik yung value natin. And eventually, mararamdaman ng ex mo na siya po ay napag-iwanan. Of course, medyo maa-upset siya dito or rather masasaktan. Pero yung upset or disadvantage na yon na mararamdaman ng ex mo will result into something better naman po na gusto natin mangyari. The feeling of un, unwanted siya, uninvested ka sa kanya, is napakalaki po na maitutulong mga utol dahil dito niya mararamdaman na parang siya na po yung na-reject natin, na parang siya na po yung hindi kailangan. And syempre unang-una alam naman po natin na tatamaan yung kanyang ego. But later on, ito rin po yung magiging motivation niya to doubt at magkaroon nga po ng duda sa kanyang naging desisyon sa atin. Kasi kung eventually makikita niya na talagang ikaw ay nag-e-enjoy, of course, mararamdaman niya immediately yung pagiging independent mo. At napaka-importante nun dahil sabi ko nga po sa inyo mga utol, Kaya tayo naghihiwalay sometimes despite of the many reasons kung bakit nagkakaroon ng breakup. Isa dyan is yung nakikita ng ex mo na hindi ka na nga po capable at wala ka ng ability na siya po ay pasiyahin. Yon ay kung halimbawang mararamdaman niya or nagagawa nga po natin parang maging so much dependable sa ex natin na parang hindi na nga po natin mabuhay, kumain, gumalaw, magtrabaho or even matulog nang wala siya mga utol. Kaya nga po tumataas yung kanilang ego. Pero pagka na-feel ng ex mo na ikaw nga po ay very independent sa tulong na rin po ng mga kaibigan nga po natin na pumapasok dun sa chasing routine na itinuturo ko mga utol, bigla niyang mararamdaman eventually. Bigla niyang mafe-feel agad-agad mga utol na ikaw nga po ay very independent. At kung makikita niya na ikaw nga po ay napakasaya, mararamdaman niya yung capacity mo na yon na solid pa rin, na kaya mo pa rin pong sumaya mag-isa, and even kaya mo pa rin pong pasiyahin ang isang relationship at sitwasyon. Pagka ganun mga utol, alam naman po natin na dun natin marirekindle ang interest at feelings ng ex mo. Kasi lagi ko nga po sinasabi, nandyan pa rin yan utol. Hindi pa rin po yan nawawala. Kaya if you're looking for a position or key situation para bumalik ang ex mo mga utol, pwede po nating i-consider ang ibinahagi natin ngayon. Dahil sa totoo lang, based on my experience dito po sa coaching session natin, marami pong nagsasucceed sa ganitong effective at simpleng paraan. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan at bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.